Yo, what's up mga idol? Nandito naman tayo nagbabalik. This is Kalangis Motovlog. Kumusta kayo? So ngayon lang naman tayo nakapag-vlog at meron tayo ngayong burgman. So ngayon hindi ko siya renesit doon sa ating branch dahil uh, yan, mamamatay ito Kalangis pag uh, binitawan ko yung throttle niya. Oh, shout out! Ha?
Tayo ka na Kuya Ryan mamaya. Pagkaon.
Nag-ano?
Inom na konti lang.
Hindi na ako nagiinom eh.
Ang inang ito, hindi ako nagayag, hindi ka nagiinom.
Papas muna ako. Oo.
Saka may pambili na ako ngayon.
Nakaw.
Isang ano mamaya, isang Alfonso.
Ginagawa mo? Kala ko si Ryan.
Ha?
Kala ko si Ra. Pasok ko kaya dito pare. Padaan muna ako.
Eh, patinangin ko lang.
Makaka-copyright yung video ko, malakas yung sound.
Ano nangyari dyan?
Namamatay. Patay.
Ah, patay agad, ano?
Yeah. So ayan mga idol, ito yung gagamitin natin.
S D S. So na-open na natin. Siyempre on natin yung motor. Ang tinatakbo niyan mga idol, ayan, four thousand eight hundred sixty-six. Ang version nito ay twenty-one na. So hintay lang natin, medyo naglo-loading pa ang ating diagnostic tools mga idol. So ayan na mga idol, napasok na natin. Ayan yung ano niya, kita ba sa camera? Hindi na, hindi tayo nakadala ng cellphone. Una ay data monitoring. Tapos dito tayo sa active control. Yung data recording, wag niyo yung i-okay dyan kasi magre-record yan. Matagal yun. So dito tayo, baba lang natin. Active control. Tapos okay natin letter A. Ayan. Ngayon napasok na natin. Pag ano, i-reset nyo lang siya. Close. Successful. Tapos balik tayo doon sa dito sa A E C R P M control. Ayan. Lalagay natin sa up yan kasi mababa ang minor. Pag alam nyo to mga idol, pag mayroon kayong ganito, sisiw lang yung burgman. Pag uh, nagmam-, namamalya yung A E C, wala na kayong ibang gagalawin, ito lang. Okay lang natin yan, naka-up. Ayan. So start natin. So ayan, may minor na siya. At hindi na tayo nakahawak dyan sa kanyang ano, sa kanyang kanyang silinyador. Ayan yung minor niya, one six. Ayan. Degree R P M yan. So yun lang nabahagi natin mga idol. So iano na natin to. Siyempre ibabak na natin to. Maganda pag mayroong ganito. Talagang pang Suzuki. Nakapadali ng ano, nakapadali ng off. Yeah. Nakapadali lang mag-reset mga idolo. Yan oh, may minor na siya. Stable na.
Kaysa, pero kung wala kayo nun mga idol, kung wala kayo nun, siyempre, i-manual nyo pa rin. Pwede, umuobra pa rin naman yung mga manual sa gaganon na manual reset. Pero pag mataas yung ano nyo, pag on nyo ng ignition at tumataas talaga, hindi bumabalik-balik lang. Itong the best doon na gagamitin nyo, ito S D S. Ito pala si paring Romel ay nag-resign na. Pare, bakit nag-resign ka na sa Mototrade?
Ha?
Mawawala na ng tropa dito. <laughs>
Sign off na, sign off.
Si paring Jaja nag-resign na rin, pati ito si paring Romel. <laughs>
Ikaw na lang hinihintay. Ulit na. Mag-test ride na ako.
Sige. Magapatsin na rin ako pare pag tapos ko dito.
Ah. Eh, gawin mo na lang ako mamaya. I-test ride ko lang agad eh.
Oo. Bago tayo umalis, testing nga ulit. Oh. Tanggal, matindi palang customer nito. Matindi siya mga idol, may red horse. Start nga natin, walang silinyador. Okay. Let's go na tayo. Okay. Hindi na tayo lagi nakahawak sa kanyang silinyador. Oh, kahit nakabitaw. Hindi na mamatay. S D S lang sa lakam. Wala na kayong ibang gagawin. Hindi na kayo magbubukas ng I E C. Doon lang gagawin nyo mga idol.
Thank you for watching my video.